So magandang araw sa atin lahat, mga kalapatids. May konting update tayo dito sa loop. Masamang balita. Kasi yung dalawang warrior ko na panglaban sa TRPU ay may tama. Yung isa may one eye cold yan. Yung may puti sa ulo. Papakita ko sa inyo, mga kalapatids. So ito nga palang may puti sa ulo, may one eye cold. Sayang, magdi-derby pa naman sa linggo. First lap derby na nila. Sana maagapan pa to, mga kalapatids. Pinapainom ko nga pala sila ng oregano ngayon. Tsaka Vetracin powder. Tinutunaw ko sa tubig. Ito yung kapares niya, may tama din. Ewan ko kung sa katawan o sa ano, sa mata. Pero inaano ko na ng Vetracin din, mga kalapatids, kahapon pa. Tsaka oregano. Kung kailan pa magdi-derby. Wrong timing yung pag ano nila, pagkasakit. Pero gagawan natin yan ng paraan, mga kalapatids, para makarga pa natin sila sa first lap. Sayang kasi. Ito maganda naman yung pakiramdam nito. Para sa TRPU rin yan, mga kalapatids, first lap din sa linggo. Kapatid yan yung may puti sa ulo. Mabilis din yan, mga kalapatids. Sana makarecover pa yung dalawang ibon ko. Tsaka ito pala yung kapares niya. Maganda to, walang tama. Kondisyon. Ano lang, mabagal lang umuwi. Kasi yung derby namin, mga kalapatids, malapit lang, hanggang 100 plus kilometers lang. Pero yung kagandahan doon ay tawid dagat sa Bohol. 2 times Bohol. Ito yung pinakamabilis ko, sayang. Mabuti kung makarecover, okay naman yung ipot niya. Buo. So i-recover natin ng maaga, mga kalapatids, para makaabot pa sa derby. So maya-maya muna, mga kalapatids, magtitimpla muna ako ng Vetracin. So ito nga pala, mga kalapatids, yung ginagawa ko sa tuwing may one eye cold yung mga kalapati ko. Nagtitimpla ako ng Vetracin powder. Lalagyan ko lang ng konting tubig.
Mga 3 days ko sila, mga kalapatids, binibigyan, aga at saka hapon ng ano, Vetracin para makarecover kaagad. Ito, mga kalapatids. Yan, mga kalapatids, tapos ko nang matimpla yung Vetracin Gold. Papainumin na natin yung dalawa kong ibon. Kunin ko muna yung isang ibon, mga kalapatids, para makita nyo na may one eye cold talaga. Yung may puti sa ulo. Oh. Sayang, mga kalapatids, mabilis pa naman umuwi ito. Sana makarecover agad. Para sa first lap. Ganyan talaga yung pagkakalapati, mga kalapatids. Minsan wrong timing. Pero okay lang. Tsatsagaan natin na makarecover. Kasi ano pa lang naman ngayon, Miyerkules. Hanggang Biyernes natin papainumin yan, mga kalapatids. Tsaka pagka hapon, pinapainom ko rin yan, mga kalapatids, ng Vetracin din. Apat na syringe. Para makarecover. Sayang. Ngayon pa nagka-ano, nagka one eye cold. At ito naman, mga kalapatids, yung kapares ng isa nating ibon. May tama din. Ewan ko, nasa internal yata yung tama nito kasi matamlay. Kaya papainumin din natin ng Vetracin. Two times a day rin yung pagbigay ko sa kanila, mga kalapatids. Sa umaga, wala pang kain. Tsaka sa hapon, mga alas 3, binibigyan ko rin ulit sila ng ano, Vetracin. So, sa tanghali, mga kalapatids, pinawalan ko din sila para lumakas sila masyado. Para matingnan ko kung kondisyon ba sila kahit may nararamdaman sa mata at saka sa katawan. Kaya try natin, mga kalapatids, kung ilang minuto yung ililipad nila.
So bali mga kalapatids, nagpawala ako ng 11:15. 11:15. So tingnan natin kung matagal ba silang lumipad. Ito nga pala yung ginagawa ko mga kalapatids pag nagpaparonda ako. Nilalagyan ko ng payong para malaman nila na tuwing may payong ay lilipad sila ng matagal. So ganyan palagi yung ginagawa ko mga kalapatids, lalo na sa ganitong oras, para masanay silang lumipad mga 30 minutes pataas. So bali 10 minutes pa lang yung nilipad nila mga kalapatids. Maganda pag ganitong oras, mag-aalas 12 kasi mainit. So ito na nga mga kalapatids, pagkalipas ng 40 plus minutes, nagsibabaan na sila. So hindi ko na sila binugaw mga kalapatids. So kinasakin yun. Kasi sa tingin ko malakas pa yung mga ibon. Kasi pag hindi malakas yung ibon, hindi lilipad ng ganong katagal, mga 45 minutes. Bali yung linilipad lang ng ibon pag may iniindang sakit, mga 5 minutes lang at saka hindi nalilipad yun. Pero ito maganda naman mga kalapatids yung pinakita nila. Mga 45 minutes yung nilipad nila. So papapasukin ko muna mga kalapatids. So bale ito pa lang yung ipapainom ko sa kanila mga kalapatids. Yung oregano na binabad ko sa tubig. Kaninang umaga, yan din yung pinainom ko. So pati ngayon, yan yung ipapainom ko pagkatapos nilang kumain. So ngayon lang ako nagbigay mga kalapatids sa magde-derby na. Nagbigay na ako ng oregano. Sa training hindi pa ako nagbibigay. Ngayon lang magpe-first lap. So magbibigay na ako ng oregano. So pagkatapos nilang lumipad, papakainin ko sila mga kalapatids ng konti lang. Yung bibigay ko sa kanila ay safflower na may konting flyer mix. Kasi naubos yung ano nila, yung kinain nila kasi matagal silang lumipad. Ganyan ako mga kalapatids tuwing nagdi-derby na. Pagkatapos nilang rumonda ng matagal, pinapakain ko na sila.
So hanggang dito na lang tayo, mga kalapatids. Please subscribe my YouTube channel, mga kalapatids. Salamat sa panonood. God bless. Ingat.